Uh, there was a time na mas pinalakas nyo ang aspeto ng komunikasyon nationwide, ano?
Yeah.
When you were in charge of communications and uh, related uh, matters uh, pagdating sa P N P, how did how does communication actually uh, enhance yung coordination among far-flung areas? Uh, so sapat ba yung ating mga communication equipment? Uh, nararating ang mga malalayong lugar? Any updates uh, dito, General Torre, sir?
Sa ngayon ho, <clears throat> yung nine one one ay nasa central dispatch niyan ng Camp Crame.
Mm. Opo.
Nandun sa ating P N P Command Center. So, meron sarili tayong building doon. At mula sa building na yon, nakakausap namin hanggang sa pinakamalayong bayan.
Mm-hmm.
Natatawagan namin through radio. May mga redundancy kami. May Zello, may Updon, may mga P O C, uh, push to talk over cellular. Meron kami mga long waves na mga yung mga dating mga, uh, H F radios.
Mm-hmm.
Meron kaming mga D M R. So depende sa kung ano ang lugar, nakadesign ang specific na communication system sa kanila. So obviously, work in progress but no excuses. Hanggang sa pinakamalayong istasyon ngayon, natatawagan namin.